Ito na nga mga beshi ko, may bago na akong trivia sa inyo. Nagkapilipit-pilipit lang dila ko din eh. My gosh. Ito po ang nilatlat ng kambing. Brown! Hello mga beshi ko, nagtatanim kami ng mga halaman. Ito po siya. Ito yung pinakamaganda, may mga anak. Galing kay Ma'am Tina. Ito po ang pinakamadaming anak. Tapos po, meron pa po dito ano. Oh, ito po niya tatanggalin. At ito po naman, ito po yung tinanggalan. Nagbubunot po ko mga damo habang hindi po naulan. Wala kasing pasok ngayon kasi maulan dito. Pero bukas, may pasok na ako. Ako po ang ama mag, ano. Kambing po. Ganda-ganda po ng halaman na to. Tapos po, meron pa pong, ano, nginatngat po ng kambing ang halaman. Kaya po, nangalit ang ninang. Ito na po ang nangyari, oh. Tutubo pa naman po yun. Ito po yung mga kambing. Pakita mo. Yung brown, yung puti, at yung puti. Tatlo po sila. Gawa po kasi bumili na ang tito ng brown. So, bukas mga beshi ko, may pasok na kami. Yun po ang ama, nagsisipag na. Ang ginagawa niyo po ay nagtatabas na mga damo habang hindi pa umuulan. Ito na nga mga beshi ko, may bago na akong trivia sa inyo. Ang lahat ng sasabihin ko ay base sa science at mga research about plant. Plant talk each other. So, paano ba sila nakikipag-usap sa isa't isa? According sa science, ginagawa nila to through their roots. Nagre-release sila ng chemical sa soil. Ang tawag dito ay roots exudate. Alam nyo din ba na nakikilala ng mga halaman ang mga kanilang kapatid? According to sa mga biologists, plants react to sound. Plants sense gravity. Ang tawag dito ay gravitropism. Pa-share naman ang video mga beshi. Nagkapilipit-pilipit lang dila ko din eh. My gosh. Nahirapan ako dun ah.